Ako si Sonic, guys. Patadan. Ah, wala. Pulungan. Ganto, ganto ko si, tama.
Sek.
Ganto ko si Irin so ganyan.
Mababaw man pala. Madumi na pati ano?
Eh, pababaw lang pala.
Ah, dumi na pati.
Babaw pa.
Madumi na. Dati malalim ito eh.
Oh, mababaw lang yan, tamo.
Pati na pa no? Babaw lamang.
Lay, ayaw lang.
Hindi na nabaha eh. Madumi na. Dati malinis ito.
Mababaw lang yan.
<laughs> Nasunga na yung isa. Eh, nasunga na yung isa.
Natalon tayo.
Ano na yun? Malamig? Malamig?
Para lumakas ang loob mo.
So, malamig so.
Koy, koy, totoo daw. Anak ko dyan, may malalim dyan ba? May malalim dyan.
Dati malalim to eh.
One, two, three, go. Git, kinilas ko.
Mamatay na ang mga
Siguro malalim ito pag bagong baha. Ano to eh?
Rhea! One, two, three, one.
Sige, talon. Sige, ako bala.
Natalon din ako.
Tabi, tabi. Tabi ako.
Lawak.
Sige ba, talon.
Parang swimming pool eh. Parang swimming pool pala ito no? Pag malalim.
Ban, huwag ka dito ban matalon.
Mahina ng tubig eh. Tag-araw na eh. Ay, di mababaw na. Tag-araw na eh.
May patay dito. Apo, pad.
Gi, maghapon tayo dito.
Ay!
Talo na ba? Talo na, ako ang taga-sagip.
<laughs>
Pag, pag may malulunod, di aasagipin ko kayo. Mababaw man na pati. Hindi nga ninalubog si, ano ay, Argel.
Sige. Sige. Tapos si Kenzo ko, Kenzo ko tamang
Ano na, humiga na yung nasa dulo.
Iran!
taho.
Nag-sunbathing na. <laughs> Okay, talon. Op, pak. <laughs> Lawak ay parang swimming pool.
Teka, Janet! Mamaya ako naman! Naman yung mga natalon. Agay! Agay!
Okay. Hop, pak. <laughs> Ganda daw ay. Malinis ito pag yung malakas pa ang tubig. Pwedeng maghabulan, no? Lawak ay. Malawak pa pala ito sa swimming pool. Okay, sunod-sunod. Okay. Hop, pak. Pak. Lawak.